Yo, magandang araw mga parekoy. So ang video tutorial natin ngayon ay pag-uusapan naman natin yung ating tinatawag na rocker arm assembly or yung ating rocker arm dito sa ating cylinder head. So sa video tutorial na ito mga parekoy ay tatalakayin din natin yung lubrication ng ating uh, rocker arm, ano ang gamit ng ating rocker arm, paano ang magkuha at gaano kaimportante ang pagkuha ng tappet clearance dito sa ating rocker arm at saka sa kanyang timing. So dito mga parekoy is yung ating intake at saka na naman yung ating exhaust. So mapapansin nyo mga parekoy, papakita ko sa inyo ang mga barbula nito sa ilalim na bahagi ng ating assembly. So dito mga parekoy ay mapapansin nyo na mas malaki yung barbula ni intake kaysa sa ating exhaust. So dahil yan mga parekoy, kailangan natin ng maximum na intake air para sa ating compression stroke ng ating mga makina. So kailangan natin ng maximum na pasok ng hangin sa ating intake stroke. So dyan siya kung bakit mas malaki siya kaysa sa ating exhaust. So gayon na nga mga parekoy, mas maliit si exhaust na barbula kasi nga pag nasunog na yung ating hangin, mas madali siyang itulak sa tulong ng uh, mas malaki nga yung intake natin. So the more napasok ng ating intake, syempre yung intake air natin is mabigat pa yan since hindi pa yan usok. Yung ating exhaust naman is usok niyan, so magaan na yan, madali siyang maitulak ng ating intake air. So dahil malaki yung ating uh, intake, ay mas madali itong matulak kahit maliit yung butas ng ating exhaust valve uh, mga parekoy. So ang tawag natin dyan mga parekoy, yung panahon kung saan sabay silang nagbubukas uh, sa kaunting segment lamang is tinatawag natin yung valve overlap. So andyan pa yung nakabukas pa ng bahagya yung ating uh, exhaust mga parekoy, and nakabukas na rin ng paunti-unti dito yung ating intake. So ibig sabihin, uh, saglit lang yan yung kanilang pagsabay na pagbukas mga parekoy para ma-sure natin na mas natulak pa nga palabas yung ating exhaust, at sa ganon ay magsasarado na si exhaust at patuloy ng uh, yung ating uh, intake stroke. So proceed na siya mga parekoy. So tawag doon sa sabay is uh, valve overlap. So ayan na nga mga parekoy, kasunod na gamit ng ating uh, rocker arm is yung pagkuha natin ng tappet clearance, kung saan ito yung tinatawag natin na timing. Timing kung saan nagbubukas at nagsasara yung ating intake valve at saka exhaust valve. So sa madaling salita mga parekoy, si intake valve dito ay nagbubukas lamang sa intake stroke at si exhaust naman ay nagbubukas lamang sa kanyang exhaust stroke. So kan ganyan lang mga parekoy, sa pangalan pa lang nila is alam na natin kung ano ang kanilang basic na trabaho. So kailangan natin kunan ng uh, tamang tappet clearance mga parekoy para makuha natin yung tamang uh, timing niya sa pagbukas at saka sa pagsarado.
So let us say mga parekoy, si intake dito or si intake valve ay naitulak niya. So eto ngayon di natin siya matulak kasi medyo matigas siya. So i-testing muna natin. So eto na nga mga parekoy, si intake valve is totally nakalap yan sa kanyang uh, setting. So eto naman si intake at saka si exhaust. So mapapansin nyo mga parekoy na tamang-tama yung kanyang pagkakaupo dito. Walang mga carbon deposit. So totally nakasarado yan siya. So dito mga parekoy, mapapansin nyo naman na may tinatawag tayo na uh, rocker arm assembly. So eto na nga mga parekoy yung pinaglalagyan ng ating tinatawag na rocker arm. So ngayon ay bubuksan natin ito mga parekoy, kakalasin natin at ipapakita ko sa inyo yung sinasabi ko kaninang uh, lubrication dito sa ating rocker arm. So bakit nga ba mga parekoy merong lubrication yung ating rocker arm dito? So dahil yan mga parekoy, yung ating rocker arm is continuously moving part yan dahil siya nga yung nagbibigay ng timing sa pagtulak ng mga return spring nito sa ating valve mga parekoy. So eto mapapansin nyo may kaunting butas dyan. So kung susundan natin yan mga parekoy dito sa ating uh, cylinder head is dito natin makukontinue yan mga parekoy. Makikita natin yan sa pasukan ng ating langis. So meron niyang pressure mga parekoy, depende pa rin yan sa laki ng ating makina at saka ating cylinder head. So syempre mga parekoy, papasok yan dito sa ating tinatawag na uh, linyada ng langis papasok sa ating uh, rocker arm assembly. So ayan, mapapansin niyo mga parekoy, may butas yan. So diretso yan dito sa ating uh, lalagyan na ng hub ng ating rocker arm. So ayan mga parekoy, may butas yan. So kung susundan natin ng butas na yan is makikita din natin sa kamay ng ating rocker arm na mayroon din yang butas. So ayan mga parekoy, makikita nyo naman na kapag ka naandar yung ating makina, magkakaroon ng pressure yung langis dito is magtutulak yan ng langis paakyat dito sa ating rocker arm at magbubuga yan dito sa butas na ito mga parekoy. So maliit lang ang butas na yan mga parekoy, hindi naman din ganun kalaki yung or kalakas yung pressure dito. Ang importante lang dito is mabigyan niya ng lubrication yung ating tappet clearance at saka sa rotating part na rin dito sa hub ng ating rocker arm assembly. So ayan mga parekoy, kung mapapansin nyo may butas yan. So yan yung sinasabi kong lubrication dahil alam naman natin na yung ating makina is made of metal at syempre kapag ka made of metal, umiinit yan sa ating power stroke. At kapag ka umiinit yan mga parekoy, lalong lalo na itong ating mga moving parts, pag ito ay walang lubrication, directly metal to metal yung kanilang agwat, is iinit yan mga parekoy, and uh, most likely kapag dire-diretso yung ating takbo at wala tayong lubrication dito is magagasgasan yan sila at mas lalo pang masisira or pwedeng masira yung ating uh, rocker arm dito at saka yung ating tappet clearance mga parekoy. So ngayon, since wala tayong example ng uh, ating piston rod, is gagawa tayo ng paraan para maituro ko lang sa inyo mga parekoy yung pagkuha ng ating tappet clearance. So ginamit lang natin yung bagay na yun pangtulak sa ating rocker arm. Kunyari siya dito yung ating push rod para mailagay natin sa pwesto yung ating rocker arm. So unang-una mga parekoy, bago tayo kumuha ng ating uh, tappet clearance is nakatap yung ating piston dito, nakatap dead center, preparation for power stroke. So ayan, pwede na tayo tayong magsukat ng tappet clearance dito. So kapag ka maluwag mga parekoy is syempre luluwagan mo muna dito yung ating uh, adjusting screw. At pwede na tayong mag-adjust kung gaano nga ba kalaki yung ating uh, tappet clearance. So yung tappet clearance naman mga parekoy, meron tayong uh, manual or user's guide kung ilan yung millimeters na dapat nating uh, gamitin para sa pagkuha ng tappet clearance. So eto mga parekoy, medyo kulang pa, so kailangan pa nating higpitan yung adjusting screw dito. So ayan, ihigpitan lang natin para yung ating nut mamaya ay pwede na natin siyang isarado kapag nakuha na natin yung tamang tappet clearance. So eto mga parekoy, masyado naman siyang uh, sumobra, so kailangan nating bawasan kaunti. So ayan, testing na muna natin ulit. So ayan mga parekoy, medyo tama na siya, so kailangan na natin lang higpitan kaunti. So yung pagkuha ng tappet clearance mga parekoy, hindi masyadong mahigpit at hindi rin masyadong maluwag. So tama lang na makalusot yung ating uh, feeler gauge dito. So meron yung lubrication mga parekoy, pag nasa actual na ito, meron yung mga langis. So mas ramdam mo dito yung uh, kanyang pagkakalusot sa pagkuha ng tappet clearance. So ayan, once na nakuha mo na parekoy yung tamang tappet clearance dito, mararamdaman mo yan na insakto lang yung kanyang pagpasok at saka medyo pipitik siya pagkakalusot ng ating feeler gauge dito sa ating tappet clearance. So pwede mo rin siyang iiwan ng uh, bahagya mga parekoy kapag ikaw ay naghigpit. So pwede ring uh, higpitan mo muna at saka check mo mamaya kung pagkakahigpit mo is di pa nagalaw yung ating adjusting screw. So ganyan, dahil alam nating tama na yung ating pagkakakuha is steady dito yung ating adjusting screw mga parekoy, and yung nut lang natin yung kaya natin ang ating higpitan para hindi magalaw yung ating sinukat na uh, tinatawag nating uh, clearance. So ayan mga parekoy, tama naman yung ating pagkakahigpit. Ibig sabihin hindi nagalaw yung ating adjusting screw at yung nut lang natin yung ating uh, na kuhanan ng higpit. So ganun na rin mga parekoy dito sa kabilang barbula natin is the same lang yan. Oh. So ganun nga mga parekoy, the same lang yan. Kung mapapansin nyo, tatanggalin natin yung ating nut. So ayan, kaya ito kaya ito iniikot-ikot mga parekoy dahil ito yung ating kinukuhanan uh, ng distansya. So maaaring aakyat at bababa ito mga parekoy depende sa clearance na ating kinakailangan para sa ating uh, rocker arm tappet clearance doon sa ating uh, mga barbula. So babalik niya natin ito mga parekoy since alam nyo na yung technique at saka kung paano nga ba ito uh, gumagalaw yung mga bagay na ito mga parekoy. So ganun nga mga parekoy, meron akong uh, actual na video tutorial sa pagkuha ng tappet clearance ng ating mga makina at syempre may nagkaroon din tayo ng kaunting problema doon kasi kumalas yung ating adjusting screw, ibig sabihin na lost thread. So ngayon mga parekoy, ilalagay ko na lang yung link dito sa description box at papanoorin nyo na lang yun mga parekoy para mapakita ko sa inyo yung actual na pagkuha nito at pagresolba ng mga problema. So maraming salamat sa inyo mga parekoy. God bless.